Inilunsad sa probinsya ng Albay ang isang binary geothermal power plant na magbibigay ng 100% clean, renewable at reliable energy. Inaasahan makakatulong ito sa supply ng kuryente sa bansa. Narito ang report. Kamakailan lang ay nagkaroon ng brownout o power interruption sa San Isidro, Sorsogon kung saan nakatira si Aling Milagros.
Nakaraang isang linggo. Mula nung umaga hanggang maghapon.
Kaya naman tanging kandila lang ang inaasahan niya sa ilaw at dumidiskarte na lang siya, maibsan lang ang init at alinsangan na nararamdaman.
Nagpapaypay lang sa labas.
Binuksan na ng Energy Development Corporation ang kanilang Palayan Binary Geothermal Power Plant sa Matino, Albay. Magbibigay ito ng 28.9 megawatts na power supply sa bansa. Karagdagan ito sa kanilang Bacon Matino Facility na nagsusupply naman ng 140 megawatts. Hindi lang energy sustainability ang dulot nito kundi 100% clean, renewable at reliable energy.
Hindi po bago ang binary technology. In fact, ginamit na po natin yun sa Leyte plant po namin sa Upper Mahiao. And just before itong Palayan Binary, hindi po namin nababanggit, pero meron kaming 3.6 megawatts sa Mount Apo na nagawa na 2 years ago.
Ayon sa Department of Energy o DOE, malaki rin ang tulong nito sa Luzon Grid dahil isa ito sa mga magsusupply ng kuryente sa nasabing grid. Kamakailan, ilang beses nagdeklara ang Luzon Grid ng color code alert dahil na rin sa manipis na supply nito.
Yung mga coal natin ay sabay-sabay nag force outage. Ano? So, any capacity that will contribute in the grid, in any grid, Luzon, Visayas, and Mindanao, will greatly help us address yung ating power supply situation.
Malaki rin anya ang kontribusyon nito sa National Renewable Energy Program o NREP ng pamahalaan kung saan by 2023 ay target nitong 35% o katumbas ng 54,000 megawatts na renewable energy sa bansa.
Paano ito makakatulong? Malaking tulong po, no? Sinabi ni Sir Jerome at ni Marvin at si Sir Giles na ito ay Geo 24 eh. So parang deodorant yan. 24/7 protection but on the energy security.